Dahil sa napakarami na ng mga kababayan po natin ang mga humihingi na magpa-hair follicle drug testing nga po itong si Marcos Junior Abay hindi na rin napigilan ng isang miyembro ng mainstream media na tanungin mismo dito kay Claire Castro kung ano po ang kanilang plano sa patungkol sa hamon ng sambayanang Pilipino. Pero imbes na sagutin ng maayos, abay mukhang naging pilosopo at nagpakita ng pagiging pikon itong si Claire Castro. Okay, panoorin natin mga kabayan at pakinggan ang kanilang sagutan.
Pangulong Marcos. Uh, sabi niya po kanina ay uh, naimbestigahan na yan, pero biglang ini-iimbestigahan pa ng D O J at N B I. Uh, at napatunayan na po na ito ay uh, fake doon po sa isinagawang uh, um, pagsusuri from yung Indian uh, com- ano ba yun, uh, company.
<laughs>
Uh, wala po bang plano ang uh, Malacanang, especially ang uh, Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan
So habang nagtatanong po itong mainstream media, nakikita natin ni ang mukha ni Claire Castro, no? Na mukhang hindi na nga po madrawing. <laughs> Mga kababayan, natuloy natin.
na itong issue po ng uh, uh, di umano'y uh, paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo?
<laughs> Matabingi na siya.
Sino po ba ang humihingi?
<laughs>
Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang nag-die down na po ito before dahil nga sasabi nga ng Malacanang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso, ng Kamara. Kaya po muling lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung uh, vlogger na si Miss Pebbles Cunanan ay si uh, Attorney Harry Roque, yung nagpakal mastermind ano po nitong video.
Hmm.
Uh, pero inamin naman ni Miss Maharlika, yung another vlogger, na parang siya yung nagbigay lang kay uh, Attorney Roque.
Hmm. Kaya ang tanong ko po, sabi niya sa social media hinihingi. Sino po in particular ang masasabi niya sa akin na humihingi ng ganitong
So alam mo, humihingi pa talaga siya, no, ng uh, pangalan or identification ng isang tao kung sino daw po yung humihingi ng uh, drug testing, no, mga kababayan po natin. Pero alam naman siguro ni Claire Castro at hindi naman siguro baguhan ito, no? Eh, alam niyo naman, bago po siya naging asik dyan, isa pang, isa siyang vlogger, isa rin po siya, no, sa nagbabatikos kay Marcos Junior At alam niyo yung patungkol sa isyong ito. At kahit kaya magtingin siya po sa iba't ibang social media platform, sa iba't ibang mga, kahit yung mga channel na mga mainstream media, makikita niya naman dyan, di ba, na napakarami yung naghahamon kay Marcos Junior So isang katangahan lang, no, ginagawa niya lang talagang kabubuhan nitong si Claire Castro at naghihingi pa siya ng mga pangalan. So alam naman natin siguro na ang gusto lang ng mainstream media ay kung ano po yung kanilang paliwanag, no? Bakit hanggang ngayon ayaw magpa-drug testing ni Marcos Junior Pero tingnan niyo yung sagot ni Claire Castro, no? Napaka-unprofessional. Sa totoo lang mga kababayan po natin. Wala namang masamang intention yung ano yun eh, yung uh, mainstream media. Gusto niya lang makuha kung ano yung sagot at tugon, no, nitong uh, Malacanang.
Klaseng uh, pag-test?
Oh. <laughs>
Ang atin pong mga kababayan na
Sino po in
Oh.
Madam Usec, pwede po sigurong,
particular? Na po napanood niyo po? Ikaw na po ba?
Uh,
sige po, <laughs> para po masabi
Kayo po ang humingi? Okay.
Castro, Castro talaga, no?
lang ninyo na merong humihingi. Pero marami po sa social media kung kayo ay na, uh, nagbabasa po sa SOCMED, uh, Madam Usec.
Hindi. So, so isa ka nga sa
Tang ina buang ito, no?
humihingi.
Kasi po gusto niyo
Hindi, tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi?
ang mga kababayan po natin.
So, isa ka sa humihingi.
Actually, I'm a journalist. Hindi naman po ako uh, humihingi.
Yes nga, tanong ko nga,
Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong uh, uh, mai, opo, basihan.
mm, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya yata sa social media.
Opo, Madam Usec, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin.
Sino po?
As a journalist, gusto po namin na hindi fake news.
Tama, yon mga Pilipino.
Yun pong aming ibabalita sa taong bayan.
Yun.
Okay, so humihingi po.
Kasi ang mainstream media walang tiwala na sa'yo, Claire Castro. Kaya gusto nila yung galing mismo sa inyo, yung hindi fake news, no? At syempre, mahirap din naman na uh, sasabihin ng mainstream media na hindi ngagba, no, itong si Marcos Junior Kung mismo, no, yung hamon ng taong bayan ay hindi niya kayang sagutin, di ba?
Po.
Si ano po, si
Nagdi-demand.
Di.
Attorney Vic Rodriguez, di ho ba
Ayun, maganda yan si Attorney
Okay.
matagal na rin naman niyang hinihiling niyang uh, hair follicle test.
Vic. Yan, maganda yan si Attorney Vic na lang.
Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test?
Mm. Mm. Mm.
Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit ng illegal na droga?
Mm.
Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay.
Mm. Grabe ito mga kababayan po natin. Ngayon lang po tayo nakarinig, no, dito po sa Malacanang Press Con, no, na bago mo patunayan ang mga allegation na ito, yung kanilang mga ano, mga uh, kumbaga kritisismo, no, sa nakaupo sa pwesto ngayon, kailangan mo maglabas muna ng ebidensya. Kumbaga, ang sinasabi niya kasi pinag-uusapan natin yung paggamit ng droga. So ibig sabihin, patunayan mo muna, maghanap ka muna ng ebidensya na siya ay gumagamit ng droga bago mo siya ipa-drug testing. Parang baliktad naman ata, no? Kasi just like for example, mag-a-apply po ng trabaho, yung mga nagtatrabaho sa iba't ibang companies, naranasan na po natin bilang isang O F W, no? Na hindi naman kailangan patunayan ng agency or company na ikaw ay isang addict Para ikaw ay mag-submit sa kanila, no, ng drug testing. Di ba? Kasi ang gusto po ng isang tao or agency o tayo mga ordinaryong Pilipino, no, malaman natin na talagang gumagamit siya o hindi sa pamamagitan ng kanyang pag-drug testing. Diyan naman eh, bakit pa natin patunayan na siya talaga ay isang addict? Kaya hinihiling po natin ang drug testing para tayo ay makasigurado. Pero alam mo yung dinadaan na lang sa pilosopo. So, da, dinadaan na lang sa palusot. At nakikita naman natin ngayon kay Claire Castro, di ba? Sa pag-usapin ng paggamit ng pulboro ni Marcos Junior, na nahahalata na po siya. Nahirap na hirap po siyang depensahan at magpaliwanag. So, napakasimple lang, Madam Claire Castro, no? Eh, kayatin mo na lang yang si Bongbong na magpa-hair follicle na lang siya para wala nang maraming tanong, wala nang maraming issue, no? Pag lumabas na negative, edi tapos, di ba? O, sige nga, ano pa yung paliwanag mo dyan?
Kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo.
So, hindi naman actually yan paninira, kundi nasa kanya, patunay niya para siya ay hindi masira. Kasi unang-una nakita ng taong bayan eh. Tingnan mo yung bago ngayon, uh, Claire Castro, yung dumudugo yung kanyang gums, yung mga maga sa kanyang pagmumukha, yung tabingi niya na bibig, di ba? So, uh, ayon sa mga eksperto, yun ay patunay na ang isang tao ay di umano ay gumagamit ng illegal na droga. So, paano niya uh, sasabihin na fake news kayo? Paano niya sasabihin na mali kayo, hindi totoo yung mga akusasyon sa akin? Magpa-drug testing po siya. Kaya wag na magpalusot, Claire Castro, no? Hamunin mo na lang. Uh, ano mo na lang, kausapin mo na lang, yayain mo na lang kung talagang hindi totoo. Kasi gaya ng sinasabi ng uh, uh, isang uh, taga-media na si Attorney Vic yung humihingi ng uh, drug testing nitong si Marcos Junior o naghahamon, hindi lang po siya eh. Kami, ako, o bawat ordinaryong Pilipino. Napakasimple lang naman eh. Patunayan niya na talagang hindi siya gumagamit, yun, tapos na, para mawala na rin yung issue na yan. At talagang masasabi natin na one hundred percent deepfake or fake yung video ng Polvoron. At, at alam mo, no, bago tayo magtapos, alam mo, nagkamali din itong Kongreso. Kaya tuloy nagtataka ako na mukhang sinadya po nila na ipalabas itong video, no, para hindi palabasin na ito ay fake eh. Para gusto nilang ipaalam pa sa taong bayan na talagang gumagamit itong si Marcos Junior Bakit? Actually, namatay na nga po yung issue ito. Hindi na masyadong pinag-uusapan. Alam mo kung sinong bumuhay?
Yung TRICOM lang. Di ba? At ang ginawa nila na paratang ni Peebles doon kay uh, Attorney Harry Roque na siya ay ang mastermind sa pagpapalabas ng video ito. Alam niyo ba, sabi ni Attorney Harry Roque at yung mga legal expert, pwede pa nilang gamitin, no, yung report na ito, yung TRICOM uh, committee na ito, yung kanilang resulta ng kanilang hearing, magagamit pa ni Attorney Harry Roque as evidence sa kanyang pag-apply ng asylum. Ah, so, titingnan natin yan, no? At uh, kung ano talaga yung kanilang uh, plano. So, lagi tayong magsusubaybay, mga kababayan natin. Maraming salamat and good luck sa susunod ng press con, no, Claire Castro. Kasi mukhang nasisira na po yung bait mo sa hirap mong paliwanag at uh, <laughs> ipaglaban ang administrasyon ito. Thank you. Mabuhay po kayong lahat, mga kababayan.